Meron kayong nabanggit, nag-uusap tayo, na yung mga empleyado ng bangko ay nagpatak-patak.
Ah, oo.
Kailan po naman yon?
1982. Kasi on that time, a bank loaned me my first sizable amount of 100,000. Then in 1982, kailangan ko dagdagan pa. Kulang lang 100,000. Sabi naman sa bangko, "You're not worth 20,000." So sabi ko sa yung branch manager, "Ito ang kita ko sa mango season. Pag 90 days, mabawi na natin. Mag-sharing lang tayo sa profit." So, ang ginawa niya, tinanong niya lahat ng colleagues sa bangko, "Oh, sino magpahiram kay Justin?" So, nagka-come up siya ng 53,000 on that in 1982. So, nagpahiram siya sa akin ng 53,000.
From the pocket
of the employees of the bank.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.